Nag-iisip ako ngayon, guys, kung ano pa kaya pwede natin idagdag sa mga regalo. Kasi extended po yung ating pamimigay hanggang October. Lahat po ng mga mag-check out ng ating Wera Sunscreen buy one take one. So, yeah. Itong iPad. Ano naman kaya ang pwede nating maidagdag sa mga regalo since we have mga gadgets, kitchenware, jewelries, may mga blower tayo at marami pang iba. So, ano pa kaya? Comment nga kayo, guys, baka meron kayo dyang mga ideya. Kasi guys, extended yung ating pamimigay po para mabigyan po lahat ng mga regalo yung mga mag-check out na ating Wera Sunscreen. Guys, ulitin ko po guys, ulitin ko po. Ganito po guys ha, lahat po makakatanggap ng regalo pero random gift po iyon. So yun siya, Yellow Basket lang guys. If ever naghanap kayo ng sunscreen na mura at maganda, alam niyo na, Yellow Basket lang, taglay natin.